Alam nyo, nabilib talaga ako sa ginawa ko ngayong adlaw bala. O, lantawa ninyo, binungkag ko ang isang bike, mga guys. Kinuksan ko na mga kiki. O, lantawa ang iya mga kasudlan na. Limpyo tanan, pati ang iya head parts kag rear derailleur. Ahaw, baw, ah. Wa, dalasa na ya, agay, ah. <laughs> Ayo di pota. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. Nahidlaw man kamo sa akon. Ay, ako, nahidlaw talaga ako sa inyo. Awa. <laughs> So, bali ngayong adlaw, mga guys, meron na ba tayo isang customer, isang weapon, mga guys. So, na kulay itom, about 29 ito, mga guys. So, bali ang hambal ni idol sa akon, limpyuhan na daw ang iya rear derailleur, bottom bracket, dalawang hub, head parts, sa tanan-tanan, hugasan na. Wa. <laughs> So, dahil nga nangangailangan tayo ng pira, ate, mukhang pira si Maninoy ninyo, ate, buklas eh. <laughs> Kailangan talaga, mga guys, no, ay supot-supot ta todo kay damo ta utang, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ayan na ngani, mga guys, so naguslo na tayo ng kanyang freehub. Oh, grabe. Nakibot ako kay ang iya bearing, mga guys, no, nauslo gid ya. Wala pa gani gamit ang special tools, ayo di puta, ya, nauslo gid saya, oh.
Gago!
At dahil nga natapos na natin, mga guys, hugasan ang iya frame set tsaka gulong-gulong, no? Siyempre, dito naman tayo, oh, mambuklas na naman ta sa mga silyo para naman mamata-matan ta sa pagplastar di sa may yahong-yahong, oh, butangan ta na, mga guys, nga daan sang langis-langis. So, tinatawag nating diesel bala, oh, amo nang ginagamit ko sa paghugas. So, ito na, nakuha ko na dagta ya, baw, ti banlaw mo na si Maninoy ninyo kag pangin-hanginan para naman magmamalasa, oh, piswit dire, piswit dito, ti man tin-aw sa, oh. <laughs> Ayo de pota.
Wow!
At dahil nga sobrang mala na, mga guys, no, ito na naman si Maninoy ninyo. Maglalagay naman tayo ng papadanlog, tapos gagamitan na natin ng special tool. So, oh, nilagyan talaga natin yung papadanlog, mga guys, para naman maghugot tayo. Apaw, lamsot lang ba, oh. <laughs> Pagkatapos natin lagyan, mga guys, sa papadanlog, siyempre, isunod naman natin, mga guys, yung kanyang cogs. Kag testingan ta kung gauni-uni man.
Amo ka, Joe. Sound effect.
Te, nabatian ninyo, mga guys, no? Stock na spring pa lang yun, nami-nami na uni-uni, ate, ano pa gid kung damo-damuon ta. Galing di lang, mas nami gid ya kung stock eh. Ang sabi nga nila, ay, stock is good. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ayan na ngani, mga guys, no? Finally, natakod na ang iya bottom bracket crankset. Dito naman tayo sa kanyang head parts. So, kailangan natin to, mga guys, no? Tanggalin ang iya nga biring-biring kay, oo, kung magliso gani nga binagrot natin, kailangan nating limpyuhan, oh. Ayan na, nalimpyuhan natin. Ibalik ta naman eh, oh. <laughs> Do sino pa ininto mo, maati kaugalingon mo lang. Ala.
Gago! So ayan na ngani mga guys, no, natapos na naton sa paglimpyo ang head parts niya. Matapos na natin ibalik, dito naman tayo sa kanyang rear derailleur. Oo, kailangan natin limpyuhan yan mga guys kasi sobrang dugay na daw na wala na buklas ni Idol. Te subong buklas na sa eh. <laughs> No, matapos na natin mga guys limpyuhan, ayan, palantaw ko muna sa inyo bago natin ibalik para naman alam nyo kung ano ang laman. Ay, ambot na lang gid, ah. So sa mga followers ko mga guys, no, magpapaayos ngani kayo, ha, lantawon nyo gid kung insakto ang pagbalik, ha, kasi pag hindi maganda pagbalik, sigurado magragamak gid na sa, ay, ambot na lang gid, ah. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys. Madamo nga salamat gid sa inyo nga panood sa akon video, tanay napalipay ta kamo. Pero tuod-tuod ako lipay man eh, bisan kapoy kay may unod na akon bulsa. <laughs> Paalam!